So good morning, boys and girls. So ngayon ay April 21, 2025. So papunta na tayo ng hospital ng Maynila. Pabalik tayo kasi tayo naman na magbabantay ulit mamayang gabi. So si Joe, siya ang nagbabantay doon ngayon. Yan. Yun ang sitwasyon sa hospital ngayon. At at the same time, si manager nalipat na sa ward. So nasa ward na siya, wala na siya sa emergency room. So medyo ang minomonitor na lang yung kanyang blood pressure. Then tumataas din kasi yung blood sugar niya. So malamang nito, talagang pag nakalabas na si manager sa hospital is magme-maintenance na siya. So wala namang problema doon, okay lang naman yun as long as meron tayong income. Yeah, basta nakakagupit tayo. Siguro naman mabait pa rin naman ng Panginoon sa atin. Talagang hindi naman niya tayo pababayaan. So, yun lang. Kailangan move on pa rin, gawa pa rin ng paraan dahil alam naman natin na meron namang Diyos na laging gumagabay sa atin. Lalo na sa sitwasyon namin ngayon ni manager. So, paano? Tara, biyahe na tayo. Cloud, abot mo yung tubig ko! Cloud! Oh. So, ayun, papunta na tayo ng hospital ng Maynila. So, dahil wala kasama si Joe eh.
Kailangan mabalikan natin si manager kasi nalulungkot yan pag wala ako sa tabi niya. Na naiinip. Hindi kasi sanay na ano, lumalakad ako na hindi siya kasama. Gusto na lagi rin siya kasama eh. So, nandito na tayo sa CCP. Ayan. Cultural Center of the Philippines. So, malapit na tayo sa Hospital ng Maynila. Ayan. So, ngayon ay April 21, 2025. So, bukas ay birthday ni manager. Harinawa, sana bukas magkaroon ng liwanag na bukas pwede na siyang pauwi para maging masaya yung birthday niya. At sana tuloy-tuloy na yung progress ng paggaling niya. Sana gumaling si manager. So, kasi namimiss niya na rin yung bahay. Isang linggo na rin siyang wala sa bahay. Iba pa rin yung nakakapagpahinga sa bahay. Siyempre, isang linggo na rin tayo hindi makakapagbukas ng shop. Isang linggo nang sarado yung shop natin. So, walang income. Walang pumapasok na pera, puro palabas. Kailangan makabawi. Harinawa, magkaroon naman ng malaking swerte sa pinansyal. Kasi sa pangkalusugan, eh, nabiyayaan na kasi si manager. Ayun nga. Konti na lang makaka-recover na. So, salamat din sa mga taong nagdadasal.
Ayan, yung mga lagi sumusuporta. Mga hindi ko man kayo nakikita, hindi ko man kayo nakikilala, pero alam ng Diyos kung sino kayo. At maraming maraming salamat sa inyo sa mga sumusuporta na gumaling si Manager. So, salamat sa inyo lahat. So, kung bago pa lang sa channel ko, please like, share, and subscribe. Click the notification bell na all para lagi kang updated sa mga video pa na gagawin natin. So, ayan. So, marami nagtatanong kayo bakit binablog ko pa masyado ng personal. So, yun nga kasi ang title natin is Mighty Mike Documentary Adventure TV. So, napipilitan akong i-document kahit na alam kong mahirap. Kaya, mahirap para sa akin kasi syempre, alam niyo naman, hindi naman lahat ng tao pare-parehas ng isip. Meron din mga taong hindi kayang intindihin yung ginagawa natin. So, ganun na nga lang yan. So, para sa akin kasi isa pa rin klase ng adventure to. And then documentaries. Balang araw, dating ng panahon, hindi man maging interesado sa mga audience ngayon kasi tulad yan, ilang na lang naman ang mga viewers natin. Pero alam ko pagdating ng panahon, meron din mga tao magiging interesado sa ganitong klase ng video. So, nandito na tayo, kumaliwa na tayo sa may Bangko Sentral. So, papasok din tayo dun sa may service road para mas malapit sa ospital ng Maynila. Yan, ito, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, magkatabi lang naman kasi yan. Bangko Sentral pati ang Ospital ng Maynila. So, ang history kasi nitong ospital ng Maynila, eh, yung panganay na anak ko si EJ, dito pinanganak. At the same time, yung pangalawang anak ko si Maggie, dito rin ang ospital eh. So, ayan.
Makikita sa dito. Pag mamali-mali ka rito, mahuhuli ka. Kaya kailangan lagi nakatingin sa stoplight. Yan. So pagkano natin dito, hospital na ng Maynila. Yan. So, nandito na tayo sa hospital ng Maynila.
Sasampal ko sa
Ayan. So, nandito na tayo. Park lang natin mabuti. Ayan. Kakain na siya. Hmm? Kakain siya. Ayan yung pagkain niya. Hanta fried chicken.
Patapao. Fried chicken.
Ay, bawal sa'yo yung fried chicken, mamantika. Anak lang ang pwede sa'yo. Hmm?
130 over 80.
Normal yan.
Ah, May high blood kayo, ma'am?
Mataas.
Hindi.
Ang ganda. Ayan, ang ganda oh. Manila Bay. Ang ganda oh.